Ang babad nyo talaga. May mga ebidensya nyo pa naman, naka-video.
Okay na.
Yung lupa na lang yan. Tapos semento na. Tapos kusik kulong-kulong. Mamayang gabi, pwede tayuhan.
<laughs>
Ito ang una nating sipatan. Ano?
Ha?
Ito ang una nating buhusan.
Ha? Para isang halo lang tayo.
Importante lang naman dyan, ano. Dadamihan ba natin? Talap.
Hindi, yung ano lang. Paano na? Parang yung simento, hindi na sa kundi masihin. Pag wala kayong lupa, yung kondiretso rin yan. Yung sabaw ng simento. Wala masala dito yung lupa. Mabilis na mag ano. Mabilis na magsayo ang simento.
Mm.
Paak naman.
Mainit man. Puro bato, mabato man pati yan. Hindi man pati lupa yan. <laughs> Ayan. Kunting lupa na maraming bato.
Kaya ang ginagawa ko dyan ay yero lang. Sikan. Nipis lang. Pag ako yan, tabunan ko lang ng yero yan, tapos sabay patungan ng simento ay.
Nabita kagad yun. Lalo't manipis-nipis ang pagkasimento mo.
Pero may kasama naman bakal.
Ay, ito wala tayong bakal.
Oo.
Isauli niya lang sa tindahan, magastos pa yun. Tama, mali.
<laughs>
May bili ba kayong dalawang kilong malagkit? Hindi, susnukmanin natin, ano?
Oo. Sarap pa ng merienda natin.
Ang iniisip ko kasi lalagyan ng bakal para sa kanila.
<laughs>
Kaya ano,